Huli, men.
Huli.
Huli, laki. Ah. Ay. Landed. Ay.
Laki ng kanduli.
Landed mga master, kanduli.
Marami dyan kanduli, saka ano, yung kalog. Kalog, balbalo.
Ayan. Buti kinakaya ng ano, medium light. Oh, meron din siya huli. May huli din siya. Ayan oh. Uy, kanduli din.
Ay, kanduli.
Ah, kanduli din. Okay, landed. Dalawa guys. Dalawa mga master landed. Dalawang kanduli. Good size. Grabe. Uy, uy, madaming ano yan.
Matibo ka niya, lo.
Madaming tagayan ha, bata. Baka biglang pumigla siya, matusok ka. Kaya mo siya magtanggal.
Kailangan mo ko, matibo ka niyan.
Grabe. Dalawang good size na kanduli. Siyempre, tapon pa rin.
Tingnan mo dito ya.
Laki ng huli ko, oh. Uy, baka matusok ka. <laughs> Dali. Good size.
Ano ron? Tibo. Yan, matitibo ko dyan.
Marami dyan na malalaki kanduli.
Oo. Pang ano na yan, pang lima na.
Di ba ito, malaki.
Tingnan mo dito ya.
Ay. Tara.
Tingnan mo lang. Ya.
Ay, kanduli. Dalawang sunod. Ayun, bato ulit tayo. Ayusin lang natin ito nag-abol eh.
Ito.